Okay, four point twenty, four point eighteen, four point nineteen. Ito ay four point eighteen. Ayan, bali halos magaganda pa po tong ano. Welcome back sa aking video mga ka-D I Y. Bali ngayong araw po ay i-share ko po sa inyo kung saan ako nakabili ng uh, eighteen six fifty battery na nagkakahalaga ng uh, twenty-one pesos each. Tama mga ka-D I Y, twenty-one pesos each. Ito po ay nabili ko kay J R D I Y sa Shopee. Shoutout po sa inyo J R D I Y. Bali ang nabili ko po ay one hundred pesos, ay one hundred pieces at one volts po ang isa. Dahil ito po ay revarnish battery. Tama mga ka-D I Y, revarnish. Ibig sabihin galing po ito sa mga recycle na laptop battery or, uh, e-bike battery. Bali ang gagawin po natin ay i-recover po natin, i-charge at kukunin po natin yung capacity bawat isang bat-, bawat isa ng battery na to. Para malaman din po natin kung sulit ba yung nabili natin na battery. Ano mga ka-D I Y? Bali huwag niyo pong kalimutan mag-like at subscribe para laging updated ka sa mga susunod ko pang video at tutorial. Ano? Magsimula na po tayo. Alright mga ka-D I Y, hindi ko na po maipapakita sa inyo kung paano ko to in-unbox. At, uh, na, nakapag-charge na po ako ng ilang piraso dito at halos kalahati po ay na-charge ko na. Ayan mga ka-D I Y. Oh. Bali mga ka-D I Y, pagka bumili po kayo nito ay, uh, one volts lang po siya. one volts lang po yung darating ng mga battery. Halos lahat po ito ay one volts lang. Ayan. Bali ito po ay, uh, Murata I N R nineteen sixty-six. Ayan po. Ito po ay Sony battery na Murata. Ayan mga ka-D I Y. Bali itest po natin tong isa para makita nyo na one volts lang po talaga siya. Ipapakita ko din po sa inyo kung paano natin to i-recover para ma-, magawa nyo po ito sa inyo kung, kung gusto nyo pong, uh, bumili ng ganitong klaseng battery. Ayan o. Ito po yung tester natin. Tapat lang po natin sa twenty volts. Ngayon ay itest po natin. Ito po yung positive.
Ayan yung negative. Ayan, no? Mga D I Y, one volts lang po siya. Okay? Magbukas pa po tayo ng uh, isa pa po para makita nyo na one volts lang talaga siya. Lahat po yan, one volts lang po pag dumating sa inyo. O, ayan mga ka-D I Y, oh. Oops. Ayan, oh. one volts lang din po yan. Tapos, uh, nakapag-charge na po ako ng mga ilang piraso at halos one week na po itong uh, naka-storage. Ngayon, ay i-check po natin ito. Itong nasa unahan po ay halos one week na pong naka-charge. Kapag ka meron pong bumaba yung voltage dito ay sira na po yun. Or hindi na po magandang klase. Okay, test po natin. Okay, four point twenty, four point eighteen, four point nineteen. Ito ay four point eighteen. Ayan, bali halos magaganda pa po itong ano, uh, magan-, magaganda pa po itong battery na ito mga ka-D I Y, oh. One week na po itong naka-charge at good na good pa rin siya. Okay. At sunod naman po natin ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko po siya i-charge. Bali, ang ginagawa ko po ay i-charge ko po siya sa LiitoKala. Ayan po. Oh. Bali, ginawa ko na po ito ng review. Hanapin nyo na lang po sa playlist ko. Itong LiitoKala na to. Magandang klase na po itong pan-charge ng mga eighteen six fifty battery. Okay. Testing po muna natin. Ayan mga ka-D I Y, oh. Null, ibig sabihin ay wala pa po siyang battery. Standby pa lang po siya. Ngayon, uh, kapag chinarge nyo po yung one volts ay ganito po ang kalalabasan. Ayan, babasahin naman po siya. Ngayon, ang problema naman po dito ay, uh, ayan o. Oh. Makikita nyo mga ka-D I Y, ayan, makakuha ng problema dyan. Ayan o, oh, hindi po siya nagcha-charge. Diba ka-D I Y? Isa pa po. Testing din po natin tong isa. Baka sabihin nyo eh, hindi totoo. Ayan. Testing din po natin yung isa na yan.
Ganyan din po ang mangyayari dyan. Bali, hindi po siya magcha-charge. Ngayon, may gagawin po tayo para mag-charge. Ayan o, ka-D I Y, oh. Hindi nag-charge. May gagawin po tayo. Ngayon, papasok po si uh, ano natin, ito. Yung D I Y natin na tawag dito, benchmark. Ayan o. Bali, nakaset po yan ng uh, four volts. Pwede mo pong lakasan, pwedeng hinaan. Pwedeng taasan yung voltage, pwedeng babaan po pala. Ayan o. Pero ayan, iseset lang po natin ng four volts at ganito po yung gagawin natin. Ngayon, kunin nyo lang po itong uh, positive at itong negative ng ano natin, benchmark. Okay? Ngayon, i-charge lang po natin siya ng uh, hanggang two point eight volts. Saka po natin siya ilagay sa LiitoKala. Ganito mga ka-D I Y. Okay? Yan. Wait lang po natin siya hanggang maging two point eight volts. Okay mga ka-D I Y. Bali, malapit na po. Mabilis lang naman po siya. Wala po halos na isang minuto sa paghihintay ng na mag-charge siya hanggang two point eight volts. Ayan o. Konti na lang. Wala pa po tayong isang minuto ha mga ka-D I Y. Kahit orasan nyo po. Okay. O ayan, two point eight volts na ngayon. Uh, isaksak mo na po siya sa LiitoKala charger. Ayan o. Ayan. Kung makikita nyo ay, ayan o. Nagbago na po yung voltage niya at magcha-charge na po yan. Ayan o, mga ka-D I Y, nagcha-charge na po. Ayan o. Tapos, iset nyo po pala siya ng one ampere para mabilis po siya mag-charge. Ayan o. Babalik po sa zero yan kasi ginalaw ko po yung ampere. Pero magcha-charge po ulit yan. Hindi na po siya ah, mag-i-stop. Ayan o. Okay, isa pa. Baka sabihin nyo eh, hindi totoo. Isa pa mga ka-D I Y. Pero ito ay iraran ko lang sa isang minuto para di kayo mainip. Papakita ko lang po sa inyo na totoo yan. Okay.
Alright mga ka-D I Y, two point eight volts na rin. Sasaksak ko na po ulit. Ayan mga ka-D I Y, set na po natin kagad siya ng one ampere. Ayan na. Okay. Bali ganyan ko lang po siya nire-recover mga ka-D I Y, ano? Basic lang po. Kailangan nyo lang po siya ng, uh, kailangan nyo lang po ng benchmark or kahit anong charger na kaya mag-charge ng one volts. Ayan na mga ka-D I Y, malinaw. Kahit anong charger na kaya mag-charge ng one volt. Ito po kasing LiitoKala ay may requirements siya na volts bago niya i-charge yung battery. Kaya re-recover nyo lang po yung voltage, sa kanya po isasaksak dito sa LiitoKala para tanggapin po siya. Pero yung ibang charger po ay hindi na po ganun yung requirements. Kahit one volts po siya o zero volts ay charge niya po. Ito lang po talaga LiitoKala ang medyo maarte. Ano mga ka-D I Y. Ngayon naman mga ka-D I Y, uh, ite-test po natin yung mga battery na to. Mag-random test po tayo at magka-capacity test po tayo kung uh, sulit ba yung battery na nabili natin. Sulit nga ba itong tagto twenty-one pesos na ito? Okay. Kuha po tayo dito sa bandang pangalawang lane ng isa. Dito sa pangatlo. Isa din po dito sa pang-apat. Isa din po dito sa, ay, ito po pala yung pang-apat. Ito po, ito din po yung, ay, ito yung pang-una, ito yung pang-apat. Sorry mga ka-D I Y, ha. Medyo nalilit tayo ng konti dahil kauuwi lang po natin galing trabaho. Okay. Kaka-capacity test po natin para malaman natin kung uh, sulit ba yung pagbili natin sa mga battery na to. Ito po pala yung mga gagamitin natin sa mga D I Y project natin, ano, kapag ka goods na goods, ano. Pero kapag ka mababa po yung capacity niya ay gagawin ko po siyang, uh, uh, ito po yung mga gagawin natin sa mga solar natin na generator. Gagawa po tayo na gamit ito kapag mabababa po yung capacity. Pero pag matataas po ay yun po ang gagawin natin sa emergency light at yun po ang gagawin natin pambenta, okay? Sasama po natin. Ngayon ay hindi ko po muna ito ipo-full charge uh, dahil magka-capacity test po tayo. Ganito lang po mag-capacity test mga ka-D I Y, no? Basic lang po ito. Isaksak nyo lang po siya ng sunod-sunod. Okay? Isa, dalawa, tatlo, Apat. Ngayon, ang mode ay lipat po natin sa Nortes. Tapos, yung current, ilipat lang po natin sa, uh, one ampere. Ayan mga ka-D I Y. Ah. Tapos, ayan, lahat na po ay nakaset na po yan ng one ampere at Nortes. Ngayon, ang gagawin po nito ay, uh, ipo-full charge niya muna po ulit yung battery, tapos i-discharge niya. Pagkatapos naman po i-discharge, ay ipo-full charge niya po ulit at tapos na po yung, uh, capacity test natin. Makikita na po natin yung mga capacity test, ay, mga capacity ng battery na to, no? Okay. At mga ka-D I Y, uh, mapapayo ko po sa inyo na, uh, bumili po kayo nito kung gusto nyo. Pero high risk po ito. Kumbaga, random po dyan ay may sira, meron din pong buo. Uh, di rin po natin malalaman kung ilan po yung sira, di rin po natin malalaman kung ilan yung buo. Yan ang magiging high risk natin mga ka-D I Y, no? Kaya uh, mura pero merong kapalit na, uh, kumbaga high risk, ah. Yan, hindi ko naman paliwanag mabuti pero yun nga. Yan mga ka-D I Y, no? Uh, bali babalikan na po natin ito mga ka-D I Y para malaman natin capacity test. Okay? Alright mga ka-D I Y, tapos na po yung capacity test na ginawa natin. Uh, bali meron po tayong nakuhang two thousand four hundred six milliampere at two thousand three hundred forty-six milliampere, two thousand three hundred ninety-nine milliampere at two thousand three hundred ninety-three milliampere. Bali sulit po talaga yung battery na nabili natin mga ka-D I Y. Ayos po sa presyo na na twenty-one pesos kasi uh, pag binili mo po ito sa market ay nagkakahalaga po ito ng fifty pesos ang isa, yung mga ganyan na kapasa-, capacity. Uh, meron nga po ako nakita sa Shopee na pag bumili ka ng ten piraso nito ay nagkakahalaga ng five hundred, set na po yun. fifty pesos po ang isa kapag kinumpute nyo. Tapos, ang kagandahan pa po dito ay mababa ang kanyang internal resistance. Ayan mga ka-D I Y, oh. Hindi ko pa po wala na nabanggit kanina na yung internal resistance niya ay mababa. Hmm. Mababa lang po yung mga internal resistance niya. Ibig sabihin ay maganda po, po, maganda pa po ito gamitin sa mga D I Y projects natin. Uh, sa mga emergency light at saka sa mga solar, uh, generator natin na ginagawa.
Bali gagamitin ko po ito sa mga emergency light kasi marami po nag-order at saka sa mga uh, solar generator. Gagawa rin po pala tayo ng ano ng tutorial ng ano solar generator ano. Ayan mga D I Y, kung gusto niyo pong bumili nito ay uh, ilalagay ko po yung link nito sa description ng aking video para uh, hindi na kayo mahirapan hanapin ano. Ayan, shoutout po sa inyo ulit, uh, D I I J R D I Y ano. Maraming salamat po sa pinadala nyong uh, battery. Alright mga ka-D I Y, dahil nasa dulo ka na po ng aking video ay meron po ako sa inyo surprise. Opo, sa inyo po mismo. Ikaw na nanonood ano. Bali, meron po tayo ipaparaffle ulit na twelve volts battery. Ito po ay eighteen A H. Uh, bali, hindi po ito na-claim ng ating winner noong June twenty-two hanggang ngayon. Bali, ito po yung pangako ko sa inyo na kapag hindi po na-claim ng isang buwan ay ipaparaffle po natin ulit. Okay? Bali, ang gawin po natin ay mag-iwan ko lang po ulit ng comment at i-like mo lang po itong video. Kapag ka na-hit na po natin yung one hundred likes or kapag ka okay na po sa akin kahit di po tayo umabot ng one hundred likes ay ipaparaffle na po natin ulit ano. Basta huwag kang, huwag mong kakalimutan mag-iwan ng comment mga ka-D I Y kasi sayang naman po yung panonood nyo ano. Tapos kahit hindi ka po mag-subscribe at saka uh, mag-follow or mag-notify ng video sa, sa iyong YouTube, okay lang po naman basta makita nyo na manalo kayo ay pwede nyo pong i-claim. Okay? Kaso nanghihinayang po ako kasi hindi po na-claim nitong last winner natin dahil hindi ko po alam kung nakasubscribe siya or, or, or ano, hindi niya napanood, hindi niya nakita. Kaya ngayon ipaparaffle po natin ulit. Okay, pwede na tayo magpaalam mga ka-D I Y. Huwag niyo pong kalimutan mag-like at subscribe para lagi kang updated sa mga susunod ko pang video at tutorial ano. Okay? Yun lamang po. Maraming salamat.